Hello, mga ka-LK, mga B! Nituyok mi sa sentro gaina para mangita og kanang kananan pero wala gid didto aso. Diri ara gid gihapon dapit sa among gi-stayhan. Mabaklay ra siya, may gani naa pod diri ah. Kapag talaga may okasyon tapos nasa labas kami, ito talaga yung ginagawa namin. Naghahanap kami ng magandang makakainan para dito kami makapagsalo-salo. Kagaya nito kasi special day to ni Mister. Nakatagalog ta kadali. May gani nakapalit mag cake didto daan sa sentro kay nakakita mi guys sa ano ni sulod mi didto ah. Og didto ah, sabi nangutana kung naa bay lain nga mga kananan didto ang nindot didto sa sentro pero wala daw. Diri ara pod dapit ilahang gitudlo, mao nang nibalik na lang mi sa among agi. Lami gid ba ilahang mga foods diri ah, dili mo magmahay kung diri mo magkaon kung moanhi mo diri sa Camiguin. Char. Pero syempre kung ingani nga style inyong pagkaon nga order, dapat jud sayo-sayo pa lang mag-order na mo daan para dili mo malangan, di ba? Kay syempre mag-prepare pa man sila ani ingon ani nga style nga mga pagkaon, medyo maghulat tag pila ka minuto. Pero worth it din naman yung pag-aantay natin kasi nga masarap din yung mga pagkain dito. Mao nang happy birthday, daddy namo. Nakapag-film ra gyud ko ingon ani nga mga ganap. Usahay man gyud, mga bi, dili na nako mabantayan labi na og mabisi nako bitaw. Malipay ko og naa koy mga buhat nga mga ingon ani nga video kay para kalaunan naa mi makita nga mga ingon ani nga mga ganap diay sa mga susunod pang mga taon na may balik-balikan nga tan-awon ana. Lahat din kasi ng mga bagay na nangyayari sa buhay namin, talagang pinapahalagahan ko yun. Hindi man lahat napapakita dito pero masaya kami ni Mister na nakakapagbahagi kami ng mga gantong bagay kasama yung pamilya namin. Ganun. Hanggang dito na lang po muna, mga bi. Daghan kaayong salamat sa mo share ani nga video. God bless sa atong tanan. Bye!